Meron pong authentication ang polvoron video, hindi AI, at ikaw talaga yan sa video na yan. Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas, bangag? Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas, adik? Ano na lang mangyayari sa reputasyon ng Pilipino sa buong mundo? Meron pong authentication ang polvoron video, hindi AI, at ikaw talaga yan sa video na yan. Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas, bangag? Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas, adik? Ano na lang mangyayari sa reputasyon ng Pilipino sa buong mundo?